Hello guys, for today's video, ayan, mayroon naman tayong ipiplex ngayon si ate. Ayan oh, andyan siya. So mga lalabs, ito yung katanungan ni ate kasi nagagawa siya ng reels, gusto rin niya mag-content creator, gusto rin niyang magbablog, maging vlogger. Ngayon, pag nag-upload siya, naglalag ang kanyang C P. At hindi niya alam kung saan siya pupunta, hindi niya rin alam kung anong gagawin niya. Uh, nabura na raw niya ang kanyang mga video, picture, message dyan sa kanyang gallery. Pero bakit ganun? Sabi niya ganun sa messenger sa akin, tumawag po siya. Bakit ganun ate? Eh, naglalag pa rin yung aking cellphone. Sa gusto pong magkaroon ng alam dyan, at na sana po masundan nyo ako at maintindihan nyo. At dito na po, uh, thank you so much dyan. Comment dyan at follow more share sa aking mga video for today's video. And of course, uh, share and like tayo dyan guys. So ito na, sundan nyo ako para maintindihan natin kung saan tayo pupunta. Halika na.
Mayroon tayong ipiplex dito. Sana manood ka naman dyan ate at ito. So ngayon dito sa ating gallery, dahil nag-delete na ako, ayan nakita nyo, nag-delete na ako. Ito yung aking naiwan sa gallery ko. Yan ang pinaka-importante sa akin, ayan, mga video na yan. Tapos ngayon, ito naman yung ating ipiplex na yan. Ayan, sabi ganon ni Maria Luisa Tadio, Manay, paano po mag-upload ng Reels pag naglalag ang cellphone ko? So ito yung mga lalabs, no? Ayan. So yung iba nito is na-delete ko na. Ngayon, pupunta tayo ngayon dito sa ating setting. Pagpunta natin dito sa ating setting, hanapin natin ang battery device natin. Ayan, and battery and device care natin. So ito na. Ngayon, kailangan muna natin i-optimize now para naman medyo maganda-ganda yung ating ano. Bawat ganito ang gawin natin ha. Every sa isang araw kung may free kayo dyan. Ayan. So ngayon, andito tayo ngayon sa ating storage. Nakalagay dyan, battery, storage, memory, device care. Ayan. So pupunta tayo ngayon dito sa ating storage. Ayan. Sa ating storage, forty-nine percent yan ha. May gallery dito nakalagay. Di ba yung nakagallery natin doon? Dito yan pumapasok. So, ibig sabihin niyan, na-delete na natin doon sa ating wall, sa ating gallery. Pero nandito ang gallery natin sa setting. Dito pumapasok yung mga video natin. So, ngayon ang gagawin natin, eto ha, punta tayo ng ating video. So, yan. Di ba ito ang connected doon sa ating gallery? Di ba yung iba wala na, no? Na-delete ko na. Ngayon, balik tayo. Pupunta tayo ngayon dito sa ating, ayan, dito sa ating gallery. Ayan, pagpunta na yan sa ating gallery, ito. Ayan na yan mga lalabs, no, nakita na. Ito yung mga dinilit ko doon sa ating wall, sa ating gallery. Pero nandito siya ngayon sa gallery ng ating setting. O, diba? Ayan, ang dami, oh. O, diba? Na-delete ko na yan siya doon. Ngayon, ang gagawin natin, so dito tayo, forward tayo dito. Ang gagawin natin ay, pupunta tayo dito ngayon.
Ayan, dito tayo ngayon pupunta ngayon. Tusukin lang naman natin yan. Yan, isa-isahin natin tusok yan. So, yung kanina, no, forty-nine percent yung ano natin kanina, no. So, ngayon, dalian natin pagtusok. Baka bigla tayong tawagin ng ating mga ano dito. So, ayan. Ito yung mga in-upload ko na at na-delete ko na dyan sa aking gallery mismo, sa aking wall, sa aking cellphone. Pero dito sa aking setting na gallery ay hindi pa siya na-delete. So, ngayon, i-delete natin. Ayan, antay-antay lang tayo ha. Ayan. So, ayan, na-delete na. So, mayroon pang ibang uh, naiwan. Ayan, mayroon pang ibang naiwan. No? Dito tayo banda. Baka ma-delete natin ang hindi dapat ma-delete yan. E, ganun lang naman natin yan mga lalabs, oh. Ayan, ganun lang natin yan. O, ganun lang yan. Sana hindi tayo ngayon tawagin. Kay nako, pag tinawag tayo. O, yan. Diba? Tapos delete. O, diba? So, ngayon, balik tayo ngayon dito sa ating gallery. O, yan, diba? Mm. Diba, kanina forty-nine, ngayon forty-four percent. O, diba nakita nyo forty-four percent. So, ibig sabihin yan, ang nawala is lima. five percent ang nawala. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, may naiwan pa. Pag naubos ko to lahat, kasi may naiwan pa dito, ibig sabihin yan, so magbablog pa ako, magko-content pa ako, kaya mayroon pang naiwan. O, ayan o. Mayroon pang naiwan. Ayan, hindi ko muna to i-delete-delete dahil nga, baka maghanap naman ako ngayon ng aking i-content dito. So, ngayon, ito yung lalabs, no. Ngayon, sa ating video, sa ating audio files natin, is wala na kasi kanina na-delete ko. Ito ang pinaka-primerang mabigat sa ating mga cellphone. Ibig sabihin, kaya hindi tayo makapag-upload uh, minsan, loading, grabing pagka-loading, dahil ito ang dahilan din. Dahilan po natin to dahil nga sa uh, marami pa mga ano. So, ganun lang po ang gagawin natin. Dito tayo sa setting, ulitin ko ha. Sa setting, hanapin natin ang battery device care. Ayan po, oh. O, diba? Tapos storage. Ayan, tusukin lang yan. O, diba? Kanina nakita ko, diba, forty-nine, ngayon forty-four. So, pag naubos na itong, ano, itong gallery na nakalagay dyan, one point five two G B, ibig sabihin yan, pag nawala na lahat yan, mga, yung mga picture niyan, mga video na nandyan, ibig sabihin yan.
So, sana mga lalabs, mas nasundan nyo yung aking paggawa ng video. At course, maraming salamat sa inyo lahat dyan, guys. At kung mayroon kayong katanungan, magtanong po kayo at uh, dito at ipiplex ko po kayo dito sa aking uh, comment section. Magtanong lang po kayo dyan, yan, sa nasa baba. At uh, maraming salamat dyan sa inyo lahat dyan, guys. Maraming salamat. Of course, sa mga lahat ng mga nag-follow, share, mention sa akin at nag-subscribe also. So, thank you so much sa muli po paggawa ko ng aking mga vlog and uh, sana nagustuhan nyo at nasundan nyo yung aking paggawa ng vlog. See you next video and thank you so much. God bless sa inyo lahat.